Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Jaja Vlog. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa sugal. Pwede din itong gamitin na pampaswerte sa negosyo. Kaya kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, kayo ay panatiko, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mangangailangan lamang tayo dito ng isang buong dahon ng laurel at kailangan din natin ng red na pentel pen. Susulatan ang dahon ng laurel ng tatlong seven. Ang number seven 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 ay simbolo ng pag-attract ng mga blessings, pag-attract ng swerte sa pera. Parang inaakit mo lahat, minamagnet mo lahat ng mga biyaya. Para kang money magnet. At mangangailangan din tayo dito ng bulak para laging magaan ang pasok ng pera. At mangangailangan din tayo ng lupa. Kung makakakuha kayo ng lupa na galing sa mga matagumpay na negosyo o mayaman na tao, makakuha kayo ng kahit konti lang, pwede nyong ilagay. Kung wala naman, pwede na ang lupa na galing sa paso. Ang lupa naman ay sumisimbolo ng paglago, pag-unlad. At saka ito balutin sa bulak at ilalagay ito sa isang plastic ng ice o ziploc kung meron kayo na ziploc, ay yun ang gamitin ninyo. Ang paggawa ng pampaswerteng ito ay sa araw ng Martes at Biyernes at mga full moon. Mainam na gumawa kayo ng mga pampaswerte sa mga araw na yan. Gawin ito sa umaga at ilalagay ito sa inyong wallet o bag. Dalhin ito saan man kayo magpunta na sugalan, kung saan kayo tataya. Palagi nyo itong dadalhin. Ilagay sa inyong bulsa, sa bag o sa wallet. Pwede din ninyong ilagay ito sa lagayan nyo ng kita sa inyong negosyo. Malakas din itong maghatak ng swerte para sa inyong negosyo. At kung meron kayong asawa na namamasada, pwede nyo din silang bigyan ng pampaswerte na ito para lumakas ang kanilang pamamasada. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho, at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, umasenso, magtagumpay at yumaman sa ating buhay. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.